Morning mga ka-journey, ito tayo. One month na tayo dito sa Australia. At so far, yeah, we're enjoying it. New country to explore, napakalaking bansa mga ka-journey. Hindi ka mawawalan ng pwedeng puntahan, pwedeng i-explore dito. Kumbaga, marami, marami i-explore. At kung i-explore ka, kailangan mayroon kang kapartner na mga sasakyang ganito na pwede kang dalhin kahit saan. Uso rito mga ka-journey, mga off-road na sasakyan, kaya medyo matagal natin pangarap makaranas ng mga off-road camping. So kaya ito, binili ko medyo ready na. Siguro kailangan na i-upgrade yung ating ano, oh, kailangan na natin ng all-terrain tires. Siguro B F Goodrich K O three yung bago, pagka papalitan na, pero hindi muna ngayon. Pwede pang umabot ng isang taon yan. So hindi naman natin <laughs> i-rush. So itong kagandahan dito sa Pajero, maluwag, magandang, very reliable ang engine nito. Actually, pwede kong bilhin sana yung Prado, Land Cruiser Prado, kaya lang <laughs> sobrang mahal na mga ka-journey ito. Same capability, mas spacious pa nga ito eh. Pero kumbaga ang presyo, mas matipid ka. Makakatipid ka ng mga ten to twenty thousand difference for the same model, year model and mileage. So dito mga sasakyan na used, lalo na kung mga ganito S U V, ang mga mileage nila matataas. Kasi kumbaga malayo ang takbuhan dito mga ka-journey, no? Normal lang dito yung everyday papasok, one hour yung journey, yung ano, travel time nila. Yung one hour travel time dito, minsan two hundred kilometers yun. Eh kung balikan ka, four hundred daily, di ba? <laughs> So itong ano, nakuha ko, ano, nasa hundred thirty-eight thousand kilometer na to. It, this is a two thousand seventeen Pajero mga ka-journey. Pero sa at, uh, maraming upgrade na ginawa dito, kagaya ng mga suspension, tsaka yung ano, yung ito may mga radio pa nga to, pang off-road talaga, oh, may radyo. Dalawang radyo nito mga ka-journey. Tsaka yung ano niya, yung mga ilaw sa harap. Tsaka ito, meron siyang uh, snorkel. So ready ready tayo sa mga lusungan. Good morning! Dito po tayo sa Pinoy Shop dito sa Western Australia. It's called Melissa Supermarket. Isa sa malaking grocery store ng Pilipino dito sa Australia, sa Perth. Meron din sila tinatawag na Kusina Republic. So kanila rin ng ano eh, yung Melissa Supermarket, isa may-ari po niyan. At tara, mamili po tayo ng mga kailanganin natin sa bahay para feel at home naman tayo kahit nasa abroad. Tayo sa Pinoy Shop dito sa Melissa.
sa Western Australia. So maganda, bawat isles mayroong Luzon, Visayas and Mindanao. Dito makikita ang iba't ibang uri ng mga produkto gaya ng ensaymada, Spanish bread, cinnamon roll, may ano pa rito, parang pandesal na ube. Siyempre, mawala bang mga bigas? May sorbetes. Ayan, oh. Sari-saring mga paborito natin sa Pinas. May bahay kubo. Mayaman ka sa abroad, ang ulam mo tuyo. seven eighty ho, ilang piraso lang to. two, four, six, eight, nine. Mga siyam na pirasong tuyo, seven eighty. Tapos syempre, mga paborito nating hot dogs at tocino. Mga binili natin, syempre, mawala ba ang pandesal? Mawala ba ang sweet style spaghetti? Mawala ba ang ensaymada? Meron din tayong ano pa, pichi-pichi.
Sa pinsan niya.
Syempre, hotdog, eggnog, at ang barako. Syempre, yung Lucky Me, all-time favorites ng mga kids. Pie sila.
Asan?
Ayun, oh, sa baba.
Eight five?
Lobong corner. Then parang may mga sari-sari store dyan, no?
Eighteen daw. Eighteen daw.
Ah, sige, next time na lang. eighteen dollars daw yung egg pie, mga ka-journey. Ano? So sa labas, may syempre, may Filipino ihawan. Ayan, no? Filipino restaurant po yung kala, ano, kalapit. Yun, no? Ihaw. Masarap to, ate. <laughs> Bili ka kaya nun. Tikman natin. Barbecue. So ito po, meron silang buffet. Yep. Tayo sa bahay ni Brad Eric Geraldo. Knock-knock na. Yun, oh. Binubuksan ng garahe. Aba, ibang klase to. Brother, brother, mamang. Hello, musta? <laughs> Mukhang dami hinahakot to. Basing bago na binili. <laughs> Ayos. Sa Australia, mga ka-journey, oh, may pwede magtanim ng mangga. Daming bunga. Panalo. So yan ang mga hindi mo magagawa sa New Zealand, magtanim ng mangga. Ito, bayabas.